Pagiging popular, mga kabrigada, isa sa nakikitang dahilan ng malaking tsansa ng pagkapanalo ni Donald Trump sa halalan. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala si De La Salle University Professor Renato De Castro na umiral ang popular style sa naging resulta ng US elections. Ito ay kasunod ng overwhelming votes at pagiging projected winner ni Donald Trump sa pagkapangulo ng Amerika. Paliwanag ni Castro, popular style ni Trump ang nakatulong para makakuha ng maraming boto sa malaking bahagi ng US.
Yung popular style niya na nag-suit talaga doon si tinatawag natin, lalo na ho, no, yung term na Middle America. Kasi kung di natin ng America, lalo na may mga kamag-anak po tayo sa California o kamag-anak po tayo sa East Coast, nakikita lang natin yung tinatawag natin liberal, yung cosmopolitan, yung modern part of America.
Samantala, palagay naman ng propesor na ang naging estilo ng kampo ni Vice President Kamala Harris sa kandidatura ay naging dahilan din mismo ng pagkabigo nitong manalo. Sinubukan anya kasi nito na i-demonize na si Trump ay isang anomaly.
Unang-una ho, kasi again, it's a repudiation of the Biden administration. Trinay nila, of course, i-demonize or basically tell the American public that Donald Trump is an aberration. Trump is an anomaly. But interestingly, it seems that Trump is the epitome or representation of what we call mainstream America.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila. The Music and News Authority.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.